Hello po mga kapaps! Uh, nandito po ako sa isang kwarto kung saan tinago ko po yung mga giveaways sa birthday ni Baby Hiraya Tiffany. At ipapakita ko po sa inyo kung ano po yung laman. Ito po yung mga mura lang. But then, uh, pinaghandaan ng konti para po may ibigay sa first birthday ng aming pinakamamahal na baby. So, ipapakita ko po sa inyo kung ano po yon. Ipapakita ko po sa inyo kung ano-ano po ito. Guys, hindi ko pa po na-repack yung iba. Pero, yung dito po sa sa bag, sa ano yun, sa bag, sa eco bag ay may nalagay na ako. At ito po, hindi ko pa po ito na-repack. Ayan nga ho, para hindi po tayo mahirapan, ah, nilagay ko na ng, nilagay ko po ng tama. Charan! Ito po ay L E D flashing ornaments, or ito po ay um, singsing. Singsing na umiilaw. Yan, nilalagay ko po yan. Ito naman po yung bag. Sa pack, ito naman po yung bag. Isang bag po dito nilalagay. Ayan. May water gun. Uh, pink po at saka blue. Yung blue para sa boys. Mga, uh, mga boys natin na bata. At yung pink ay para naman po sa mga girls. May whiteboard para po sila ay magsulat, mag-drawing. Meron naman pong watch. Watch po para po ito sa uh, mga bata na nagtataboy po ng mga ano, nagtataboy po ng mga mosquitoes. May watch din po na umiilaw. May bubbles. Sari-sari po itong bubble, bubbles natin. May pink, may orange, may yellow, may violet. Yan.
Ito po sa lalagyan. Ito po ang lalagyan niya. Sa isang supot po nito, may white board, may watch, may bubbles, may pink uh, water gun, oops, may singsing, at saka may another watch. At baka lalagyan ko pa ito ng chocolates. Yan guys. Sa mga boys naman po, kasi Hello Kitty po yung theme ng birthday ni baby. Sa mga boys po, sana Hello Kitty din po yung bibilhin ko. Pero, ah, uh, ito na lang po. Paw Patrol na lang po sa mga boys. Ah, uh, pambabae nga to, pero sige na lang po, ah, uh, Paw Patrol na po kasi out of stock na po yung binilihan ko. Kaya for the boys. Pero ilagay lang natin sa likod para hindi halata na hindi Hello Kitty. At ayan nga guys, um, marami pa po akong idadagdag. At ito po ay hindi naman po in grande. Para lang po may birthday si baby. At syempre po, six years and a half na paghintay sa kanya, kailangan talaga may first birthday po si Hiraya Tiffany. Ito, hanggang dito na lang po. Next natin, yung damit naman po ni baby. Bye!